Hello everybody! Wow, <laughs> hello everybody! Hello, hello, hello mga moms! Ayan, sa inyo pong lahat ng mga nanonood ngayon na nakatutok sa ating vlog. Ayan, this is Momshie G once again. And now, kasama ko na po ang masasabi natin, isa sa mga controversial couple din. No?
Hi, thank you.
Isa sa controversial, inaabangan, kinakikiligan. Actually, hindi, honestly, kinakikiligan ng marami. Ako talaga ha, walang etchos, walang keme. Alam mo naman yan, kahit sa'yo, prangka talaga ako. Kinikilig talaga ako. Hindi dahil sa'yo, because of your jowa. Sana all.
Kasi nakikita ko kasi lagi ka nakaka-react din sa ano ko.
Oo, tinititig ako talaga. Lalo na yung saging tsaka kaldero at buko. <laughs> Hindi, ano ba, nawala na ako sa intro ko. O, eto na, ako, makakausap natin sila, makakakwentuhan natin silang dalawa kasi nung nakaraan ko pa talaga gusto silang makausap.
Oh,
pero tinatiming ko lang kasi nga laging busy si Jean. And Yung kanyang boyfriend na si Jade, eh, medyo nangangapa pa.
Jade.
And thank you.
Parang hirap na hirap ka sa kanyang. Parang gusto mo, Parang gusto mo sabihin, pamangkin ko or ano ba?
Hindi, yun nga. Oy, hindi, hindi.
Ah.
Wala akong ganon. Wala akong ganon na iniisip pag nakikita ko yung video nyo. Mukha lang talaga kayong magkumpare. Ganun.
<laughs>
Hindi, charot lang. Charot lang. Hindi, totoo.
Grabe ka naman.
Hindi kasi si Jade, inaalala ko rin kasi di ba?
Isa ka rin sa ninang nito eh.
<laughs> Ako pala yung Nino. Hindi, kasi si Jade, di ba, medyo hirap sa Tagalog.
Oo.
Kaya alam kong naiilang pa siya. Kaya sabi ko, hiningi ko yung tulong ni Jean na sabi ko, baka naman pwede ma-interview ko kayong dalawa. No, eto na, no, kasi wala na natin bago pa tayo humaba ng gusto. Pero bago yan, mag-thank you muna tayo sa FYI.
Alright, thank you for FYI.
Feed Your Intestine, located at here in Jasaan. Kaya sa mga taga Jasaan na gustong mag-feed ng kanilang intestine, oh, ano
Yes, beside the National Bookstore.
<laughs>
Hindi, dito sa salon.
talaga Malapit sa salon ni Jean and of course sa UST.
Oh, malapit sa salon.
Okay, first question. Gusto ko lang, ano, curious lang ako. Paano kayo nagkakilala?
Sa,
Sino gusto sumagot? Eh, Jade, pwede kayo ikaw sumagot. Kung paano kayo nagkakilala? Sige na.
May isang libo kami sa pawakan ko sa kanila maganda.
<laughs> Kung paano sumagot.
Joke lang.
Jade, paano? Paano? Paano kayo nagkakilala? Through chat, sa sayawan ba? Inuman, party, ano?
Paano tayo una nagkakilala? Saan tayo una nagkakilala?
Sa bar.
Bar ng
New York na ba?
Oh, yes. Sa New York. Ah, nagiinuman ka kasama ng mga tropa mo? Hindi nakita mo siya. Okay. Eh, diretsahin na natin. Ano nagustuhan mo sa kanya? I know for sure na gusto niyo malaman. Bakit na-attract itong si Jade kay Jean? Jean, Jade. Ang galing mo. Jean, Jade.
G and G.
Oh, Ja, Ja.
With goat.
<laughs> Ano, sige. Ano yung nagustuhan mong ugali niya or sa physical ba siya, sa physical ka ba na-attract? Saan ba?
Bye.
Mabait. Bakit nung <laughs> gabi niyo ba, ano bang nangyari? Ano bang, binigyan ka ba niya ng alak? Inabutan kayo ng alak sa bar?
Pag gusto niya, ko, salita ka.
Oo.
Bakla.
Ah, kinuha niya yung account ko.
Yun na, yung FB. Ah, doon na kayo nagkakilala. So, eto na. So, nung hiningi niya yung FB mo, nag-chat, sino na una nag-chat agad? Ikaw nag-chat na una? Sa kanya. Ah, sige. Para maging fair, anong unang chat niya sa'yo?
Sabi niya, mag-aaral ako bukas. May pasok ako bukas. <laughs> Ano tayo? Alawas.
Hindi nga, ano yung unang chat?
Joke lang.
Ano yung unang chat
Sabi niya, "Hi."
Ah, nag-hi siya sabi niya. Talaga. Eh, then ikaw?
Pero kinilig ako, hindi kasi inano ko muna yung ano, kasi iba yung profile niya eh.
In-stalk.
In-stalk ko muna siya. Sabi ko, ay, cute ka talaga, totoo, ganun, ganun. Tapos yun, akala ko nga ano siya eh, yung anak mayaman, ganun, ganun, kasi nga.
Yung postura, yung
Ganun. Tapos yung nung time na ano, yung una siya nag-chat sa akin, parang ano lang sa akin, parang wala yun sa akin kasi ayaw ko kaya mag-boyfriend kasi sakit sa ulo, ayaw ko ma-stress kasi nga gawa ng mga Pasko, yung ganun kasi alam mo, pag mga lalaki ganun.
Correct. Yung mga ex niya. Puro
Malak nga. Pwede ng load, ganun, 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 ganun. Siya, one month ko siyang inano, tawag dito yung Sinubukan.
Sinubukan.
Wala kang money yung ina-involve niya. Mag-video call kami, nagsisibak siya ng kahoy, nagpapakain siya ng baboy. Sabi ko, shit, ito yung gusto kong lalaki.
Diba? Yung responsable, may alam sa buhay.
Oo, Mapakinabangan.
<laughs> Hindi, magiging katuwang.
Hindi, oh, maging katuwang ko sa buhay. Ito yung gusto kong lalaki kasi, alam mo na, business-minded ako eh. Kung, oh, di ba, pagtutuloy, pag-alaga ng mga baboy, gano'n, gano'n.
Yung mga gagawin. Paano mo nasabing mabait siya?
Pagdaga.
<laughs> Hindi, paano mo nasabing mabait siya?
Mabait.
Paano? I mean, ano ba yung character niya? Nananamantala ba siya? Nung nag-meet ba kayo? Nung nag-meet kayo ulit? Ah, oh, sige. After ba ninyo mag-chat, kailan kayo nag-meet na ulit?
Hindi, araw-araw ko na siya sa bahay nila eh.
Ah, nagpupunta ka na sa bahay nila.
<laughs> Yung pupunta ko sa bahay nila, araw-araw ko na. Eh, oh, kasi siya lang magsa sa bahay nila eh.
Okay, oh, eto na. Nung unang meet, kamusta?
Ano,
Nakapasok na ba yung barangay kapitan sa barangay hall?
Yung unang pasok ko sa kanila,
Hindi, kung nakapasok ba agad yung barangay kapitan sa barangay hall?
ay, walang warrant kasi.
Ah, wala.
<laughs> Oo, kasi akala ko, hindi ko nga akala na 16 pa siya nun eh.
Ah, talaga?
Oo, 16 pa siya naging kami.
Ilan taon ka na ba?
Pag kaka-18 lang nung last.
So, magto 2 years na kayo?
Magto 2 years na kami.
Ah, mature ka lang talaga tignan.
Mature siya tignan. Hindi ko niwala.
Talaga? Okay. Ay, eto gusto ko sagutin mo ha. Ano yung ayaw mo sa ugali ni Jade? Kasi sabi mo, nagustuhan mo siya kasi ang bait niya. Ano yung ayaw mo sa ugali niya?
Seloso.
Be honest, ha? Seloso siya.
Selosa, mahaba buhok.
<laughs>
Baka Kukutungan kita.
Seloso siya. Bakit? Ah, gaya ng ano? Saan? Saang bagay? Saang aspeto siya nagiging selosa? Saan ba? Sa chat?
Sa chat ba?
Or yung may tinitingnan ka lang kaagad, may nakita ka lang, lumingon ka lang, gano'n.
What's up?
Ginagalaw niya yung cellphone mo.
Oo.
And okay lang siya. Kasi,
Hindi siya makapagtapos ng aral eh.
<laughs> Hindi, bakit okay lang sa'yo na galawin niya yung cellphone mo? Kasi alam mo ha, may mga relasyon na hindi lahat okay lang na, oh, sige.
Pero, Hawak mo yung account.
Oo, pakialaman mo yung account ko. Ba't sa'yo okay lang?
Okay lang.
Kasi,
Masalita ka lang.
Parang okay lang sa'yo.
Okay lang sa akin.
Kasi alam mong wala naman. May nahuli ka
Una, nung bago kami, Inaway ko talaga yung kachat niya dahil mabakla, mababae.
nung bago-bago pa.
Ang daming nakakachat siya na nakakagusto sa kanya. Tapos yung bago kami, pagpo siya, nanalo sila sa basketball. Kaya siya may lola mo, syempre jowa mo ako, eh. Proud ako. Congrats, love! PM sa akin si puta. I-delete ko yung comment mo ka, na pinapahiya mo ko sa magulang ko. Huh?
Ah, may ganun kayong setup.
May ganun nga set up kami dati. Ayun na yung ano.
Ah, kasi bata pa.
Oo, bata pa siya noon. Tsaka ano, parang kinakahiya niya ako dati.
Naiilang pa siya.
Nailang pa siya. Tapos nung ano, ayaw nga niya ako papunta dun sa kanila eh, kasi nakakahiya sa lola daw niya, sa mga tiyuhin niya. Eh syempre, sabi ko, eh, sabi mo sa akin, mahal mo ako eh. Eh, ito, lulubusin ko na wala akong pakialam dyan sa pamilya mo. Syempre, mahalan tayo, kung mahal mo talaga ako, huwag mo akong pakialaman sa mga ganun-ganun. Oo, ganun-ganun.
Paano mo nasabi sa family? At paano nalaman ng family na siya yung karelasyon?
Paano mo sinabi sa nanay at saka tatay mo? Sa magulang, sa mama, papa mo?
Sinabi ko
Na
na
siya yung girlfriend mo. Pinakilala mo siya? Ng personal?
Mm.
Ganda mo.
Oo, <laughs> Pag kinakilala niya ako, nung una, sabi pa, principal ko.
Tingin ako ng <laughs> Principal sponsor ko.
Charot lang. Joke lang.
Talaga? Eh, ano naging reaction nila? Excited. Gusto ko lang malaman. Ikwento mo naman sa paano nila natanggap or ano ba? Ano ba naging reaction nila?
Pero, paano yung reaction nila mama papa?
Ano
Saya.
Ang haba ng tanong ko. <laughs> Ang saya. Okay lang.
Ano talaga?
Hindi, kahit ibisaya mo, sige, okay lang. Okay lang.
Kasi giingon ni mama papa pagka na pagka na ko ito sa Talisayan.
Nagpunta sa nung nagkakilala sila ron.
Uwi mo sa saan niya, mapatay na kuya. Sabi gano'n sa akin.
Wala na sabi.
Sige, ingon ba?
Guwapa daw.
Ha?
Maganda.
Guwapo ka raw. Parang may mali sa vlog na to.
Oo nga.
Talaga. Ay, kasi selosa siya. Hindi ba siya palaaway? Hindi ka ba niya laging inaaway or kinukulit? Wala ba siya mga ganun attitude sa'yo? Tuwing kailan nangyayari yung gano'n, yung away niyo?
Araw-araw.
Talaga? Bakit?
Ano eh, mabilis na mainit ang ulo ko. Kasi dati ako yung selosa, ako yung gano'n. Tapos ngayon sa kanya yung ano, siya yung seloso ngayon, siya yung lahat ng bagay pinagsisilosa niya. Oo! Ganito, pilit lang ako ng ganito. Totoo ha. Bago ko magsuot ng ganito, Ganun ako, bago.
Ayaw mo siya nagsusuot ng ganito?
<laughs> Oo nga, totoo. <laughs> Totoo! Pagbigyan, oo. Totoo dahil, promise.
Totoo.
Di ba love, no? Totoo love, no? No?
Ha? Ano nga?
Oo.
Eh, huwag mo isipin may camera, totoo. Ah, be honest, totoo. Ayaw mo siya nagsusuot ng ganito.
Ayaw niya ako magsuot ng ganito. Sexy.
Bakit?
Marami ng lalaki na customer ng mga milk tea, ganun, ganun, may estudyante. Kung wala, gusto ko ng ganito, ganun mga tayo.
Huh?
Oo, ganun, <laughs> oo nga.
Pagtagal mo yung sarili mo, Jay.
Oo nga.
Totoo ba?
Di ba love?
Ayaw mo siya nagsusuot ng ganito. Okay na sa'yo na magsuot siya ng ganito. Ha? Pero, Halatang seloso siya, nagbabasa po yung ilong niya.
Yung sexy?
Oh. Seloso ka talaga, no?
Oo, super, as in, super talaga.
Marami kang may mga pinagselosa ka na. Na, kahit mo ng pangalanan, pero marami na. Ah, talaga? May nahuli kang naging lalaki ni Jane, kachat, or ano?
Meron.
Ha?
Sino?
Taga saan? Huwag mo nang pangalanan. Ah, taga saan siya?
Taga-dami ra.
Ah, dito lang din. Nininik niya.
Tapos buo talaga
Paano yung pinag...
Wala, hindi mo ba yung mga tanong niya?
<laughs> Oo nga daw. Mukhang favorite na favorite niya yung cookies and cream. Paubos na yung cookies and cream mo, hindi mo man lang ako nasagot ng mahaba-haba.
It's DJ.